So yun mga kadiskarte, good morning, ohayo gozaimasu, shoutout po kay Reginal Pascual. Salamat po sa pag-comment. Ang maitutulong ko lang po sa inyo ay lang po sa aming exam. Ang, pa, ang kumbaga po ay for example po, ang haba po ng greenhouse is fifty meters at ang luwang po niya ay mga ang seven meters. Ang spacing po ng pahaba, pahaba na pechay is zero point five and then ang pahalang naman po is one point four. So sa haba po na fifty meters na greenhouse at ang luwang po ay seven meters, magka, ma, ma, makakatanim po doon ng five hundred nine po sa exam namin. Pero sana po makita niyo po ang spacing po na yan. Yan po. Yan po ang spacing ng pechay dito sa Japan. Kasi hindi ko po talaga alam ang pinaka-actual na pagtatanim po nila kung ano po yung ginagawa nilang space. So yun po. Sana po nakatulong po ang aking video, kuya. And salamat po sa pag-comment at nabigyan niyo po ako ng pansin. Salamat po and God bless you all, Kuya Reginal. Salamat. God bless.